May isang bata na mami ng mami. Ano yon?
Huh?
Ano yun? <laughs> Ano yon?
Ano yun? Ano yun?
Anong mi? Mi? Ano yon?
Ano yun?
Ah, wala pala eh.
Ay, Nutella.
Ah, isa lang. Go. Naku, yari talaga tayo sa tatay mo. <laughs>
B,
Ang cute nito, oh. Naku, ang cute nak, oh. Kettle. Teapot and canister para sa mga nagtiti.
kape.
Magkano? Magkano siya? Ang cute.
May ako, can I get Milo?
<coughs> Ah, sige.
two hundred lang siya. I need this.
Okay. <coughs> Dito, magkano yung ano? Hindi kasi naka-sale eh. Naka-less lang sila. Naka-less ten pesos. Ganun lang. Walang buy one take one. Eh, ang habol ko dito talaga is buy one take one. Kaya ako nagpa-member. <coughs> Uy, one seventy-one lang. Tigpa five hundred grams. one seventy-one lang, anak, oh. Patayo. Mura lang, no? Magkano per piece nito? Wala kasi nakasale. Pangsarap din to kasi, oh. Kaso hindi siya nakasale. <sighs> Sa ano siguro, mag, bago mag-Christmas yan. Maraming magsisale. Yung Nutella, magkano yung Nutella? Ayan, oh. Yan ang presyo niyan. Yung ganyang kalaki.
What?
<laughs> Wala, binubulong ko lang dito kung magkano presyo ng Nutella.
six hundred yun sa ano, Ruby.
Ah, talaga? Mas mahal doon. Tingnan mo talaga kung magkano.
Yeah, ayun yung mga gusto ko kunin eh. Pag na,
Kaya hindi ako kumukuha doon kasi mahal.
yeah, just in case mag-S N R tayo.
Ate, nagpa-price, ano ka na?
Yeah.
Compa- comparison. Oh my gosh. <laughs> Ambot sa imo dong. Ah, uh, sugar? Sugar, sugar? Para mas mahal ang sugar dito.
Sa YouTube mo ipopost yan, no?
One. Ay, yeah, YouTube. Ah, uh, I think may sugar pa naman tayo na, pero papaubos na yata yun. Hindi na, mag sa ano na lang, Robinsons na lang.
No, no, no.
Okay, let's go. Ito na, ay! Ito, one ninety-nine yung Toblerone. Tingnan natin, check natin. Ito pa pala yung mga ano, eclairs. Magkano to? two seventy-nine. Mamaya, mag-ano tayo. Baka kasi mas mura yung malalaking pack. Dito pala ang dami, oh. Oo, sakto pala yung punta natin. Si Cubetty, nak, naka-sale ba? Hindi. Check mga si... Ay, ayun, naka-buy one get one si Cubetty. You want... Kukuha ka?
Oh. Sure, sure.
Okay, oh, Cubetty. Ah, ito na. I-arrange mo sa ating cart. Ano, ang hinahanap ko kasi na oil is not palm oil. Ang hinahanap ko is ano, coconut oil. Kaya, pass muna tayo. Ito pala na, oh, madami. Ito, one ninety-three lang.
Ano to?
Uh, oo nga, di, mamaya may nag, nagka-canvas lang ako ano yung kukunin natin para hindi tayo kuha ng kuha. What's this? What is this? This is Cacaolat. Naka-buy one for one forty-four, buy six for eight hundred fourteen. Ah, Cacaolat. Parang nakita ko to, may nag-post nito sa ano, sa YouTube or sa Facebook yata. What's this? Ah, miso. Cacaolat, one forty-four. Tikman muna natin siguro, no? Baka kasi hindi ko magustuhan. Pero hindi kasi ako mahilig sa chocolate drink eh. Huwag na. Baka masayang lang.
Ako mahilig ako nun.
Mandarin orange.
Ako mahilig ako nun.
Ah, wag na. Man, kumuha ka na ng ano eh. Kumuha ka na ng, what do you call that? Ano yun ulit? Uy, naka-buy one, get one. Oh! Kailangan ko pala to pang regalo kay tita, kay tita, ano.
Tita Hu.
Ngayon nakukuha pala. Kay Tita Zaira.
Tita Hu. For what?
Para sa wedding.
Oh, bibili mo?
Buti, kasi hindi na tama, hindi na ako makapag-S N R next time. Kasi ngayon na tayo nag-S N R. Anyway, buti naalala mo, naalala ko. Nak, si Masi, nak, oh, si ano, Massimo. Ah, hindi siya naka-sale. Iba siya. Ah, iba. Ah, hindi.
Coffee!
Ano ba to?
Coffee yan!
Massimo Candies Feeling El Cafe Hard. Coffee. Ah, coffee candy. Oh, why not? two forty-nine. Madami na siya.
Not.
Oh, less one twenty.
Not.
Ano to dito? Ito naman ay Moon Break. Parang eclair siya. two hundred nineteen. Ito naman, what is this? Ah, candies. Mamaya bibili ako ng mga. Yan. Ewan ko lang kung merong ano dito. Ito, ito kailangan ko to pala bumili ngayon. Oh, naka-less one five siya. Blanket. two four. Pangregalo sa wedding ng pinsan ko. Ito. Naka-buy one take one siya. Okay. <laughs> Good. Uy, naka-ano, naka-buy one get one rin yung ano, pillow. Parang maganda to. Cool gel. Ito nga ba yun? Oh, parang ano siya, oh, matigas. Sabi ko nga kay Jomel kung bibili. Kasi nga, nagkukulang kami sa unan. Parang maganda to, oh. two thousand, eh, two thousand siya, buy one take one. So, parang meron kang apat na pillow na for two thousand pesos. Oh, okay. Di pala, medyo expensive pala. <laughs> Expensive pala siya. Back to Daki tayo. Daki, Daki. Daki is ano, is live. <laughs> Eto, uh, two four siya. Hindi siya naka-buy one, get one. Eto, eto din. Parang ganda, oh. Kailangan ng opinion ng aking Diyosawa bago kumuha mamaya.
Hirap mag-decide pag ganito. <laughs> Nag-ano ako. <clears throat> Kumbaga eh, na ano akong bilhin lahat. Nagpapanik buying ako pag ganyan. May nakakita akong ganyan, oh. Mga sale ganyan. Ay nako, ewan ko. Kailangan ko lumayo muna. Layo muna tayo. Mag-iisip-isip muna ako. I'll wait for daddy muna. Kasi baka mamaya. Alam ko, naka buy one get one din siya. Kasi medyo mahal. two thirty-nine. Yung parang donuts ng Massimo.
Buy one take one.
Ah, oo, yun, no. Yun.
No, no.
Kaso lang, no?
Are you gonna get?
Too sweet. Ikot pa tayo. Punta pala tayo doon ako. Kasi titingin ako ng gift para kay tita. Nakalika. Let's see here. Nga pala, buti na lang naalala ko. Muntik na. Uy, I need this. Air fryer. two six. two six siya. two six. Yeah, I know. Sabi ko nga eh, two six. Naka-less five hundred siya, anak. Ah, I'll ask for daddy's permission muna kasi it's two six eh. Tsaka hindi siya nakaplano sa ating lakad for today's video. Ito, ito mga naka-less na siya. Ito pala yun, nandito. Ah, let's see here. Ah, ito, naka one two. Naka-less four hundred. Ito siya. Oh, maganda rin siya ha. In fairness, maganda rin ang kulay nito.
Oh, okay na, Beng.
Okay. Para ito na lang siguro one two later. Balikan natin. Tingin pa tayo ng iba pa. Baka may magandang deal pa dito. Ito naman. Ay, naka, uy, nako. Naka-less ng ano. Ano to? Silvers and sage printed down alter comforter.
From one thousand to
From, from two thousand almost.
from one thousand
Nag one thousand lang. Pwede na to, no?
from one thousand to nine hundred nine.
Mm-mm. Saan, saan ito? Silver and sage. Ito ba yun? Saan dito yun? Down alternate. Ah, ito! Ito ba yun? Silver and sage eh. Ito. Tatanong natin. <laughs> Ako sigurado kung saan dito yun. Naka-sale din yung ano nila, oh. Yung blender. Tsaka yung ano yan, electric fan. Ito. Naka-buy one, get one din siya. two, three. Ito siya.
Oh, sabi nila sa Kinley eh.
Yan. And yung coffee maker.
Kaya mo na, ano na lang doon, share-share na lang.
Ah, sige. Kung magkano yung ano?
Coffee maker, naka two thousand lang siya. Naka buy one, get one din. Oh, nice. Ito, itong gusto ko dito eh. <laughs> Ayan. Ah, pwede rin itong pang regalo. Yung ganito.
Hmm. Nice, nice, nice. Blender, coffee maker, electric fan. Ngayon ko lang na-realize, dito sa area pala nito, yung mga naka-buy one get one na mga ano, uh, uh, kitchen, kitchen, kitchen <laughs> appliances, yung mga sa bahay. Like this one, itong single burner na gas stove, nine forty-five, buy one get, get one na siya. Ba't ba't nabubulol ako? Ayan oh. And ito naman, may single, uh, double burner, one, parang two thousand siya. Buy one get one din. And tsaka ito oh. Ito, yung ano, wok. Naka, eh, nakalas lang pala yung wok. Ganito siya oh. Eh, so sa area naman na to. Ay! Steamer! Buy one get one din siya. Ganyan ang itsura niya. Bali two thousand. And toaster. Oven toaster. Ayan, ganyan siya oh. Ayan. Buy one get one din. And ganoon din ang electric na uh, kettle. Oh, nice. Very nice. Tsaka dumadami ng tao. Padami ng padami ng mga tao.
Buy one take one ni so ni Brennan yun.
Ayan. Rice cooker din. Naka-buy one get one din siya. And ano to? Induction. Ayan, naka-buy one get one din siya, oh. And ano to isa? Air, ito yung air fryer. Pinakita ko pa to kanina. Hindi siya naka-buy one get one. Doon naman yung mga electric fan. Nakita ko na Dyson. Naka-buy one. Ah, ito mga towels. Naka-buy one get one. Naka-buy one get one yung mga towels. Parang gusto kong kumuha ng isang pair para may palitan sila. Ayan o. Buy one get one. Dyson. twenty-eight K, twenty-nine K almost. Dalawa na siya. Pati yung mga table. Ayan o. Oh, naka buy one get one yung ganito pang, pang ano, pang event, pang party, pang camping. Ayun o. Oh, nice. Ito three K lang oh. Buy one get one na siya. Ayan, nag-order. <laughs> Pwede no. Table. And, ah, hindi siya foldable. Ito lang yung foldable. Ah, okay. Ayan. May nakita ulit kami pa free taste. <laughs> Ito.
Hindi namin makita.
Ito ay ah, sausage yata. Ito sausage nga. Try natin mamaya. Magpa-park lang siya ng kanyang cart. Gusto mo mag-try? Ito? Okay. Pila ka. Kanya kay ate. <laughs> Nahiya pa siya eh. <laughs> Sabi mo sa akin kung ano.
Ma'am, baka magustuhan nila, ma'am. six hundred ninety-nine, one kilo po.
Pat patry ako, te.
Pure food sausage po.
Ilang peraso siya?
one kilo, ma'am.
Ah, pure food sa may gawa.
Yes, ma'am. one kilo na siya, ma'am.
May pagganito ng S N R, early Christmas na mga items. Like this one, oh. Oh, mga gummies. Gummies ba to? Ah, cookies pala. one eighty-nine siya. Ayan, oh, pangregalo. Tapos nakita ulit namin yung malaking bear. <laughs> Ito yung nahanap ni Hanso nakaraan eh. Ah, so may mga ganito na din, oh. Pang, mga gift set na siya.
Oh, six forty-nine naman siya. And this one, ano ba to? Truffles. Truffles, uh, one kilo. Ah, truffles talaga? five hundred fifty-nine siya. Yan. Christmas is in the air na siya. Okay, and then mga wines. Ay, nang, hay. Ang tinatarget namin siya mga candies. Okay. Candies. Biscuits naman dito nak eh. Ay, ay, ang cute oh. Hi, so tingnan mo. Nak oh. Oh, kala mo wine. Hindi pala candy. Hindi yan. <laughs> Pinakita ko lang sa'yo. Kala mo wine ah. Hindi. Hindi siya wine. Ah, mga pang Christmas gift na to mga dito. Oh, tempting. Ito naman, mga chocolates and mga biscuits. Ito, gummy balls. Nakaseparate ba siya? two hundred, three hundred eh. three hundred siya eh. Ayun pala nak yung kettle na nakita ko kanina. Ayun no, six ninety-nine pala siya. Hmm, oh, para sa ano, tea. Cute oh. Oh gosh. Wala, wala yung candies eh. Ito yung mga chocolates na tinatanong mo sa akin kanina. Ay, ay, huwag mo iiwan to. Ay, may Danish cookie oh, to seventy-nine.
Ay, hindi pa dapat siya ganun kagalaw-galaw talaga.
Tagal naman ni Daddy, hirap mag-push ng cart. Oh. What?
This is the chocolate I was finding.
Ah, ito, oo nga no. Ayun na, yung binibili mo.
Mahal dito.
Ah. <laughs> Mas mahal ba? Dito pala yung mga chocolates, oh. Oh, ha? Oh, ha? Ah, under renovation daw. Mga chips ahoy, andito.
Hinahanap ko yung mga, mga matatulak na bars. Ito. Ito yung...
Nasa chocolate section na po tayo mga kaibigan. At nabubuang na yung isang bata dito. Ay, ay nakabundle siya na, oh, eight hundred. Ay, hindi. Hindi pala. Pistachio. Expensive eh.
Saan, eh?
eight hundred ninety-nine eh.
Saan?
Cadbury. Cadbury ba? Ay, hindi.
Ito yun, oh.
Ah, one sixty-nine pala siya.
Milk chocolate.
one fifty-six. O, kuha ka isa.
I'm, I'm getting this. I'm getting this.
Me too.
I'm, I'm the one.
Pero mas gusto ko yung ano eh, may nuts, nuts.
Fruit nut.
Uh, pero mas mahal siya eh. one sixty-nine.
I'm getting this. Ito yun, oh. Mga iba pa.
Ay, ano, magkano? But one thirty-nine lang nak, oh. Bakit? Top deck.
I mean, the thing is
Ay, ito lang sa akin, mas mura.
you told me when it's snow.
Top deck. Bakit mas mura siya? Cadbury Dairy Milk Top Deck. Bakit kaya? Ta ito lang, okay na ako dito. Ah, lagay mo doon. Ayan na siya. <laughs> Yan na po siya, mga sir, mga ma'am.
Ayun na.
Ay, ito may ninety-nine. Gana.
Ay, alala mo yan?
Ilang peraso? Isang peraso?
One. Yeah.
ninety-nine. Mahal pala yun?
Ito yung may...
Expensive pala siya.
Ano ang pagkakaiba ng top deck?
Hindi ko alam eh. Malalaman natin kasi meron ka naman binili ka. Ah, baka mas makapal yun sa'yo na binili. Mm. Natin dark chocolate para wala akong kaagaw. Kasi pag dark ako lang nakakain na yun nila. Parang wala yata ko na yung kitang dark chocolate dito. Expensive <laughs> mga chocolate. Like this one. four forty-nine what? Ah, oo nga no. Picture lang kita ulit.
Pero, sa loob ito, daming lollipop. Gusto ko yung malaki na lollipop.
Eh, di ba may picture kang ganyan before? Ah, picture lang kita.
Mm-mm.
Diyan ka lang. Don't move. <laughs> Oo nga no. Ang hinahanap natin na hindi natin makita, lagot tayo daddy niyan. Yung kailangan natin. Puro chocolate, chocolate, chocolate.
Mga candy itong mga to eh.
Kit Kat.
May mga candy itong mga to.
Kit Kat, Kit Kat green.
Mga candy yung mga yan.
Gummies. Ah, ito mga lollipops. Magkano to? Kahit ito na lang siguro ang dagdag natin ako, lollipops.
Sige, sige. two hundred?
Five, magkano to? Tootsie bag. Ah, five hundred fifty-nine. Pwede na siguro to? Pwede na to, no?
Ayan, two hundred pieces.
Mm-mm. Mga juices naman dito. Ano to? Ah, mac and cheese. Ah, ito yung samyang. Kaso ramyun. Kaya na kasi naghahanap kami. one ninety-nine lang siya, oh. Kasi hindi yan ang, ang, ang gusto namin. Ito, almond honey, three twenty-nine. Ah, dito pala yung mga Korean-Korean na ibang noodles. Yan. So, almost done na kami. Mga cold cuts na lang bibilhin. Yung mga karne, ganyan. Ano to? Milk chocolate. Mountains. Ito. Okay. Sa meat section, hanap tayo ng pwede natin mabili. Chicken, pork, and beef. six seven two one. Pang-ulam. Yung kasya lang sa ating budget. Budget. Bounty Fresh. Fresh. And, um, up tayo. Meron dito na ano eh, sulit na eh. Ah, uh, ano to? Buffalo wings. Ano to?
Ito, one hundred eighty whole, one per kilo. Bili tayo ng isang pack. Ano, nasa magkano to? four hundred twenty-seven. Meron ka ng ilang pirasong manok to? Tatlo yata. Ayun lang, layo ng aking. Kuha tayo ng basket. Malamig. Kailangan natin to. Oh, shucks. Oh, no. Dala mo na ikaw. Balik tayo para sa pork. Hindi freeze, frozen sana. Frozen. <clears throat> Para sa pork.
Huwag masyadong malalaking
Hmm. seven eighty-six, five hundred eighty-nine. Na pwede na to. This is, pwede na to. Para pang gisa-gisa ganyan. Yan. Next natin, yung mga ham. May ham na sila dito agad. Tayo ng pork chop. Ah, uh, tayo ng mga pang pork chops. Ay,
Ayan, pwede yan. Ibang sinigang cut.
pork chops.
Yan, yan. Ayan o. Dalawahin mo na yan o.
Ah, excuse po. Ito na lang pala.
O, pwede yan? O, gongit.
Pork chop. Ayun. Ayan. Malaki yung pork chop. Ayan. Ito yung, ito yung nasa sampler kanina. Hindi na, hindi ko makita kasi naka-on, nakahiga pala doon. Masarap kasi siya. And then, bumili ako ng Melona, which is my favorite na ice cream stick. Ang hinahanap ko talaga is ano, yung Magnum. <laughs> Kasi nagkikrave ako ng Magnum. Kaso wala. Yan lang yung mga nandyan. Ayoko naman niya, mga yan. Magnum lang ang gusto ko sana. Eto, kaso wala eh. Mga ganyan na nandito eh. Eh, hindi ko naman alam kung anong lasa ng mga yan. So, pass muna tayo dyan. Melona ang bilhin natin. Diretso na tayo doon. So, we're about to finish na. One last, ano na lang, item to buy. Hindi anak, wala tayong time. We have to go home na. The chicken! Ah, three seven. Ay, may ano pala yun. Ano naman to? Ah, nak, ah, six forty-three pala siya. Ayan. Ayan, chicken na two hundred sixty-nine pesos. Roasted chicken. Dali ba natin? Ulam natin mamaya. And let's go na. May nakita ako. Ano to? What is this? Ah, yung cookie. Cookie siya, cookie. Ay, may mga M and M's.
Okay na tayo siguro. Ayan, ang S N R. Current situation niya. Hindi ganun karami ang tao. Paghandaan niyo yung Christmas nito. Sobrang haba ng pila. Nasaan yung mag-ama ko? Ah, yun na pala. Okay, pila na tayo. Let's go. Ah, tayo na? Okay. Okay, final bill. <laughs> seventeen. Ang budget ko lang nasa ten lang. <laughs> Good luck. So, ito yung mga pinamili na namin. Ayan, ganyan kadami. <laughs> Bahala na si Batman ito. Sarap pamili eh. Ay, nako. Pag nag-S N R ka talaga, mabubudol ka talaga ng bonggang-bongga. Dami kasi buy one, take one. So, yun lang ang aming experience. Salamat sa pagsama sa amin today. I hope nag-enjoy kayo sa mga, ang, ang stress reliever ay ano, pag-shopping sa mga nanay, of course. Lalong-lalo na sa ating mga nanay, yun ang mga gusto natin talaga. Okay na sa atin yung walang bagong damit, basta puno ang ating ref at ang ating mga lagay ng groceries. Thank you so much! Bye everyone! Bumili pa lang ano ko ng ice cream kasi masarap ang ice cream na dito. eighty pesos lang per scoop, pero ang laki-laki. Ay, hindi pala per scoop. Per cup na malaki. Ayun o. Yun sila dalawa. Bumibili. So yun lamang. Thank you. Bye! Ice cream! Sinasabi ko sa inyo. Anong binili mo para sa akin? Ah, tapos na. Ano binili mo para sa akin?
Yung binili ko yung black walnut, saka caramel pecan.
Oh, nice.
Pecan. Di ko alam yun.
Oo, pecan.
Saka iba yung lahat pangalan eh.
Okay. Sarap, oh.
Saka yung cookies, ano yung kaya brownies.
Ooh. Ah, okay. Sige. And, eto daddy, can you buy me one? My favorite na ano, na, oh, dito na yan.
Dito rin yan? Ano yan?
Yeah! Cheesecake. Ha? Ha? Hindi ka na hungry?
Hungry pa.
Hungry pa rin? <laughs> So, eto na. Let's go na!